Musika habang tumatanda, isa sa mga pinakakaraniwang reklamo ng mga Pilipinong senior ay ang pamamaga ng binti at pananakit ng kasukasuan. Mapasimpleng pamamaga man ito sa tuhod o yung parang bigat na bigat ang mga binti pagkatapos maglakad. Madalas itong senyales ng kakulangan ng collagen at mahinang sirkulasyon ng dugo. Sa Pilipinas, karaniwang nating binabaliwala ang ganitong pakiramdam at sinasabing, normal lang yan, tanda lang ng pagtanda. Pero ayon sa mga medical research, hindi dapat ito basta tanggapin. Maraming paraan para mapabuti ang kondisyon ng ating joints at isa sa pinakamabisang paraan ay sa pamamagitan ng natural na pagkain ng mga gulay na mayaman sa collagen, promoting nutrients. Ang collagen ay parang glue ng ating katawan. Ito ba ang nagbibigay lakas, lambot at flexibility sa ating mga litid, buto, balat at kasukasuan? Ngunit habang tumatanda, bumababa ang natural production nito. Kaya nagiging mahina at masakit ang tuhod, namamaga ang paa at mabilis mapagod ang katawan. Ang magandang balita, maraming gulang Pilipino ang natural na nakakatulong para muling pasiglahin ang collagen sa katawan. Kaya sa videong ito, pag-uusapan natin ang six gulay na dapat kainin ng mga senior para mas maging magaan ang lakad, mas matibay ang tuhod at mas buhay ang sigla. Kahit lampas seventy na. Unang gulay, malunggay o moringa, ang gulay ng buhay ng mga senior. Sa kulturang Pilipino, ang malunggay ay hindi lamang basta gulay. Ito ay itinuturing na gulay ng buhay. Mula pa noong panahon ng ating mga lola, ang malunggay ay bahagi na ng pangaraw-araw na ulam. Kapag nagluluto ng tinolang manok, ginisang monggo o sinabawang isda, palaging may halong malunggay sa huli. Sabi nga ng matatanda, kapag may malunggay, buhay ang dugo. Ayon sa mga pag-aaral ng Department of Science and Technology, D O S T at ilang international health journals, ang malunggay ay mayaman sa vitamin C, calcium at amino acids. Mga sangkap na tumutulong sa natural na paggawa ng collagen sa katawan. Ito ang dahilan kung bakit nakakatulong ito sa pagpapanatili ng malakas na kasuasuan, makinis na balat at masiglang pangangatawan lalo na para sa mga edad sixty pataas. Sa mga baryo at probinsya, karaniwang nang tanawin ang mga bakuran na may punong malunggay. Madalas sabihin ng mga senior, pag may malunggay sa likod ng bahay ka magugutom. Si Aling Nena, seventy-two taong gulang mula sa Batangas, ay nagsabing simula ng gawing parte ng kanyang almusal ang tinolang may malunggay. Bihira na siyang sumakitin. Dati hirap akong yumuko dahil sa tuhod ko. Pero ngayon kahit magdilig o magwalis, kayang-kaya ko na. Kwento niya habang nakangiti. Ang mga antioxidants sa malunggay, gaya ng quercetin at chlorogenic acid ay tumutulong labanan ang pamamaga o inflammation sa kasuasuan. Dahil dito nababawasan ang pananakit tuhod at binti, Isang karaniwang reklamo ng mga nakatatanda. Marami ring mga senior sa Ilocos at Bicol ang patunayan dito. Sinasabi nilang kapag araw-araw silang kumakain ng ginisang malunggay, magaan sa katawan at parang pinapalakas ang tuhod. Kaya kung gusto mong manatiling malusog at masigla, gawin ng ugali ang pagkain ng malunggay. Isang tasa ng ginisang malunggay araw-araw ay parang natural na collagen booster. Murang-mura, madaling hanapin at bahagi na ng ating pagkapinoy. Tunay nga ang malunggay ay simbolo ng lakas, tibay at buhay. Lalo para sa ating mga senior na patuloy na lumalaban at nagsisilbing inspirasyon sa bawat henerasyon. Pangalawang gulay, talbos ng kamote laban sa pamamaga at pampalakas ng buto. Ang talbos ng kamote ay hindi lang simpleng gulay sa palengke. Ito ay isang kayaman ng pangkalusugan para sa mga senior. Mayaman ito sa polyphenols at vitamin ang kilalang nakakatulong sa pagbawas ng pamamaga at pagpapabuti ng daloy ng dugo. Ngayon sa pag-aaral ng University of the Philippines Los Baños U P L B, ang regular na pagkain ng talbos ng kamote ay nakatutulong upang pabagalin ang breakdown ng collagen sa katawan. Ibig sabihin nito, mas matibay ang ating mga litid at kasukasuan, isang bagay na labis na kailangan ng mga nakatatanda para maiwasan ang pananakit ng mga buto. Bukod dito, mataas ang talbos ng kamote sa potassium na nakakatulong sa pag-alis ng sobrang tubig sa katawan o fluid retention na madalas sanhi pamamaga. Sa mga paa ng senior sa mga probinsya, karaniwang nilalaga ito at sinasahog sa sabaw, isang tradisyonal na lunas na ipinapasapasa sa bawat henerasyon. Halimbawa si Aling Rosa, seventy-two, taong gulang mula sa Batangas, ay regular na nagsasama ng talbos ng kamote sa kanyang almusal at hapunan. Sabi niya, mula nang araw-araw akong kumain ng sabaw na may talbos ng kamote, pakiramdam ko'y hindi na kasing bigat ng dati ang aking mga tuhod at paa. Ang simpleng gulay na ito na bahagi ng ating kultura at pangaraw-araw na pagkain ay pinatunayan ng A G bilang natural na anti-inflammatory remedy. Para sa mga senior, ito ay hindi lamang pagkain kundi isang paraan upang manatiling malakas, masigla at mas komportable sa bawat hakbang ng buhay. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend kong mag-subscribe, ka-adio ng bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang tawag umiyong suporta ba ay ito matulong niyo sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Pangatlong gulay, ampalaya, pampababa ng blood sugar, pampataas ng collagen. Maraming senior ang umiwas sa ampalaya dahil sa pait nito. Pero alam mo ba na isa ito sa pinakamabisang gulay para sa collagen, health at overall vitality? Ang ampalaya ay mayaman sa vitamin C at zinc, dalawang sangkap na mahalaga sa paggawa at pagpapanatili ng collagen sa ating katawan. Ayon sa research mula sa Asian Journal of Clinical Nutrition, ang regular na pagkain ng ampalaya ay nakatutulong hindi lamang sa blood sugar control, kundi pati sa pagpapalakas ng connective tissues na sa kasuasuan, balat at mga tendon. Sa kulturang Pilipino, karaniwan ang ampalaya sa pangaraw-araw na pagkain. Pwede itong ihain sa almusal kasama ng itlog, isahog sa ginisang gulay o timplahan ng baong ng para sa dagdag na lasa. Sa Batangas at Cavite, marami sa mga senior ang naniniwala na ang ampalaya ay pampalinaw ng dugo at pampalakas ng kasukasuan. Totoo nga ito sa agam. Ang bitter compounds ng ampalaya ay tumutulong sa pag-activate ng enzymes na nag-aayos ng nasirang collagen fibers. Halimbawa, kilala ko si Mang Juan, seventy-two, taong gulang na araw-araw ay nagluluto ng ginisang ampalaya kasama ng itlog at kamatis. Sabi niya, simula ng araw-araw akong kumain ng ampalaya, mas gumaan ang pakiramdam ng aking tuhod at mas maliksi ako kapag naglalakad sa plaza. Kung nais mong maiwasan ang pamamaga at manatiling maliksi kahit lampas setenta na, huwag kalimutan na isama ang ampalaya sa iyong plato. Isang simpleng gulay na nagbibigay ng pangmatagalang benepisyo para sa iyong kalusugan. Pang-apat na gulay, kangkong, ang gulay na pampakalma ng ugat at kasukasuan. Ang kangkong ay kilala sa Pilipinas bilang gulay na pampalamig ng katawan. Ngunit higit pa rito, ito ay sagana sa iron, calcium at magnesium, mga mineral na mahalaga para sa kalusugan ng kasukasuan at pagpapanumbalik ng collagen. Kapag kulang ang katawan sa mga mineral na ito, nagiging matigas at masakit ang mga kasukasuhan, lalo na sa mga senior na madalas makaranas ng leg cramps o pananakit ng binti tuwing gabi. Maraming Pilipino ang nakakaranas nito at isa sa mga simpleng solusyon ay ang pagkain ng kangkong. Kung nilaga o ginisa na may bawang, ang gulay na ito ay nakatutulong hindi lamang sa pagpapalambot ng kalamnan, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng daloy ng dugo. Ayon sa mga nutritionists, ang flavonoid sa kangkong ay tumutulong sa blood circulation kaya nababawasan ang pamamaga at paninikip ng mga paa. Sa mga probinsya tulad ng Laguna at Pampanga, karaniwan para sa mga nakatatanda ang gumawa ng kangkong soup bago matulog. Isang halimbawa ay si Mang Tonyo, seventy-two taong gulang na tuwing gabi ay nagluluto ng sabaw ng kangkong na may bawang at konting luya. Pagkatapos nito, mas mahimbing ang kanyang tulog at magaan ang pakiramdam ng kanyang mga binti kinabukasan. Para sa marami sa ating mga lolo at lola, ang simpleng ritual na ito ay nagiging bahagi na ng pangaraw-araw na kalusugan at comfort food na hindi lamang pampalusog, kundi pampabalik din ng alaala ng tahanan at kumpo. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe. Ka-adio ng bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang tati umiyong suporta ba ay ito matulong niyo sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pang-anim, limang gulay.
Upo, ang gulay na pampawala ng tubig sa katawan. Ang upo o bottle gourd ay isa sa mga gulay na hindi lang masarap kundi may taglay ding benepisyo para sa kalusugan ng ating mga seniors. Kilala ito bilang natural na pampalamig at pampaihi kaya't madalas itong inirerekomenda para sa mga may problema sa pamamaga ng katawan. Pero alam mo ba na ito rin ay collagen friendly? Ayon sa mga modernong pag-aaral, ang upo ay may mga compounds na tumutulong sa collagen stabilization at sa paglabas ng sobrang tubig sa katawan. Isang pangunahing sanhi ng pamamaga sa binti at kasukasuan ng mga nakatatanda. Sa mga probinsya, karaniwang itong niluluto bilang ginisang upo o sinasabawan, kasama ng konting bawang at sibuyas. Maraming senior ang nagsasabi na nakapagpapagaan ito ng pakiramdam lalo na sa mainit na panahon. Halimbawa, si Mang Tono, seventy-two taong gulang mula sa Laguna ay nagkukwento na tuwing mayroong ginisang upo sa kanyang hapagkainan, pakiramdam niya ay mas magaan ang kanyang mga binti at mas madali siyang makalakad kahit buong araw siyang naglilibot sa palayan. Ang sikreto ng upo ay ang mataas nitong water content at natural na electrolytes na sumusuporta sa kidney function. Dahil dito nababawasan ang water retention at bumababa ang pressure sa mga kasukasuan kaya mas komportable ang pang-araw-araw na galaw ng ating mga seniors. Kaya sa susunod na magluluto ka ng gulay, isipin mo ang upo bilang isang gulay na hindi lang pampalusog, kundi pampagaan din ng katawan, tunay na kaakibat ng ating kulturang Pilipino sa simpleng paraan. Pang-anim na gulay, sayote. Simpleng gulay pero sagana sa collagen nutrients. Ang sayote, madalas na simpleng gulay sa hapagkainan, ay isa sa mga pinakamabisang pagkain para sa collagen production ng ating katawan. Bukod sa pagiging mababa sa calories, ito ay mayaman sa vitamin C, zinc at folate na tumutulong sa pagpapanatiling malusog at bata ang balat pati na rin ang kasukasuan. Sa mga kabundukan ng Tagaytay at Benguet, karaniwan itong ihahalo sa tinola o lutuin na may konting bawang at luya at tinuturing na pampalambot ng kasukasuan ng mga matatanda. Maraming senior sa probinsya ang nagsasabing kapag araw-araw nilang niluluto ang sayote, mas madali na silang makalakad at hindi agad napapagod sa pagtatanim sa kanilang bakuran. Halimbawa, si Mang Lo, seventy-two, taong gulang mula sa Laguna ay nagkukwento na simula nang isama niya sa kanyang araw-araw na pagkain ng sayote sa sabaw at stir-fry, napansin niyang bumaba ang pananakit ng kanyang tuhod at mas madali na niyang naaabot ang mga tanim sa kanyang gulayan. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng sayote ay nakatutulong sa pagbawas ng uric acid at pamamaga lalo na sa may arthritis. Ang enzymes nito ay tumutulong din sa pag-repair ng nasirang collagen fibers. Kaya mainam ito para sa mga senior na nagnanais na mapanatiling malusog ang kanilang tuhod at kasukasuan at patuloy na makiisa sa masayang pamumuhay kasama ang pamilya. Pangwakas na kaisipan, ang kalusugan ng ating mga binti at kasukasuan ay hindi lamang nakasalalay sa gamot o supplements. Ito ay nakaugat sa ating pangaraw-araw na pagkain at pamumuhay. Ang mga simpleng gulay tulad ng malunggay, talbos ng kamote, ampalaya, kangkong, upo at sayote ay abot kaya at madaling ihanda. Higit sa lahat, napatunayan ng agham na ang mga ito ay may kakayahang magpabagal ng pagtanda, mag-alis ng pamamaga at magpalakas ng kasukasuan. Sa kulturang Pilipino, likas na sa atin ang kumain ng gulay mula sa sariling bakuran o palengke. Sa mga barangay at probinsya, karaniwan ang maliliit na taniman sa likod bahay, malunggay sa tabi ng kubo, talbos ng kamote sa hardin at iba pa. Ngunit sa modernong panahon, marami sa atin, lalo na ang kabataan, ay mas pinipili ang instant or processed food at nakakalimutang pahalagahan ang mga pagkaing likas sa atin. Kaya naman sa ating mga senior, isang paalala, balikan natin ang pagkaing Pilipino na ating kinalakihan. Ang simpleng gulay na ito ay susi hindi lamang sa malusog na tuhod at kasukasuan, kundi pati sa mas magaan na lakad at mas mahabang buhay. Tulad ng kasabihan ng ating mga matatanda, kung gusto mong manatiling matatag ang tuhod, magmalunggay ka, hindi magmamadali sa ospital. Sa bawat lutong gulay na ating kinakain, naaalala natin ang ating kultura, ang simpleng buhay at ang tunay na yaman ng kalusugan. Sa huli, ang kalusugan ay nasa ating sariling kamay sa bawat hapagkainan, sa bawat gulay na ating pinipili. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na